Bumuo ng Executive Committee ang Malacañang upang pamahalaan ang pang-araw-araw na operasyon ng Office of the President habang nasa Vatican City si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. mula kagabi hanggang April 28 para dumalo sa libing ni Pope Francis. Sa bisa ng Special Order No. 424 na nilagdaan ng Pangulo, layunin ng committee na matiyak ang tuloy-tuloy na serbisyo ng pamahalaan habang wala siya sa bansa. Pangungunahan ng Executive Secretary ang naturang committee bilang chairperson, kasama ang mga kalihim ng Department of Agrarian Reform at Department of Justice bilang mga miyembro. May kapangyarihan ang committee na kumilos para sa Pangulo maliban sa mga usaping kinakailangan siya mismo ang gumawa ng desisyon batay sa konstitusyon at sa mga isyong may kaugnayan sa pambansang seguridad, partikular sa organisasyon ng Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines. Kinakailangang unanimous o magkakapareho ang pasya ng mga miyembro ng committee sa lahat ng desisyon. Kapag nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan, ang usapin ay agad na ihaharap sa Pangulo para sa kanyang gabay o desisyon. Inaatasan din ang lahat ng ahensya at sangay ng pamahalaan na magbigay ng suporta sa Executive Committee. Ang lahat ng aksyon ng committee ay ituturing na opisyal na kilos ng Pangulo maliban na lamang kung ito'y kanyang tututulan o babawiin. Iuulat ng committee sa Office of the President ang lahat ng kanilang naging pasya at hakbang 5 araw matapos ang pagbabalik ng Pangulo sa Pilipinas. Nabatid na sina Executive Secretary Lucas Bersamin, Secretary Conrado Estrella at Secretary Boying Remulla ang mga itinalagang caretaker ng bansa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.